Good morning, guys. Ito yung aking iluluto. Dinengdeng. Ayan, sitaw. Uh, bulaklak ng kalabasa. Ayan, inaano ko pa. Ito pa yung sitaw. Itira ko ito para bukas. And then, may ampalaya, tatlo. Nagpunta dito yung pamangkin ko. Binigay ng kapatid ko. Inutos, inutosan niya yung anak niya. Kasi may mga nag-order yata dyan sa baba. Tapos, binigyan din niya na ako ng pang-ulam ngayong araw. Update ko kayo mamaya, guys. Ayan, guys. Niluluto ko na yung gulay-gulay. Nilagay ko na yung isda. Mamaya ko ilagay yung bulaklak ng ng ano, ng kalabasa kasi madaling maluto yun. Ayan, nakababad muna. Diyan. Mamaya na lang. At iano muna natin yung isda para mas malasa yung sabaw ng dinengdeng. Maliit kasi itong pinaglutuan ko kaya yan, oh, punong-puno. Ayan, luto na guys. Ayan, nilagay ko na yung bulaklak ng kalabasa. Ready to eat na. Pwede na to.